Isang araw nakahuli ng sirena ang lalaki sa dagat. Naisipan niya ang iuwi ang sirena at dinala niya ito sa isang doktor na nagpapaganda at magbabayad daw siya ng malaki kung magagaya ang sirena na nasa kanyang damit. At nagsimula na nga ang doktor sa kanyang trabaho. Tinitigan nito mabuti ang mukha ng sirena at nag-isip. Kumuha ito ng tweezer at isa-isang tinanggal ang mga nakatigit na shell sa mukha ng sirena. At muling nag-isip. Ngayon ay kumuha naman ito ng crab sa kanyang aquarium. Ito pala ang magtatanggal ng kanyang mga whiteheads at blackheads sa mukha. Ouch! Lumipas pa ang mga ilang oras at mukhang nasiyahan ang sirena sa kanyang nakikita sa salamin. At ngayon kumuha naman ng malaking snail ang doktora. Yon ang nag-facial sa mukha ng sirena. Mukhang maganda naman ang resulta, subalit may kakaiba sa kanyang bunganga. Sinimulan namang linisin ng doktora ang mga ngipin nito upang maalis ang mabahong hininga. At mga tira-tira. Nag-toothbrush din ito. Ano pa ba ang kulang? Kumuha naman ito ng pugita upang mapaliit ang bunganga ng sirena. Ayos! Muli ay kumuha ito ng mga seaweed sa kanyang aquarium at nilagay sa pilikmata ng sirena. Nilagyan niya ito ng maskara. Ngayon ay nagsimula naman ito make-upan ng sirena. Nilagyan niya ng eyeshadow. Nilagyan niya ng blush on, lipstick, at eyeliner. Oo, ang ganda. Ngayon ay binalingan naman ito ang malahalimaw na kuko ng sirena. Pinaganda niya ito. Nilagyan niya ng polish. Isa-isa. Mas lalong gumanda. At dinagdagan pa niya ito ng mga ilang pang disenyong bato. At namamangha na ang sirena. Ngayon, ang buhok naman ang pinuntahan ng doktora. At nagulat ito na tanggal ang buhok nito. Pinapili niya ito ng wig o ng piluka. At ang napili nito ay ang red hair. Naku, bagay na bagay sa kanya. Ngayon, ang buntot naman ng sirena ang pinagbalingan nito upang pagandahin at linisin. Gumamit ang doktora ng panlinis ng CR at binudburan niya ang buntot nito. At sinimulan niyang linisin gamit ang isang brush. Maya-maya ay dumating na ang lalaking nagmamay-ari ng sirena. At manghang-mangha ito sa kanyang nakita. Subalit talaga napagod ang doktora sa pagpapaganda rito kaya muli itong naningil ng dagdag na kabayaran. Dumukot ang lalaki sa kanyang pantalon at naglabas muli ng pera. At muli nga ito nagbayad sa doktora. Nang malaon ay iniuwi niya ito sa kanyang bahay at inilagay sa kanyang bathtub. Subalit nakaramdam ng lungkot ang sirena.
Gusto na nitong bumalik sa kanyang pinanggalingan. Nakaisip ang lalaki na bigyan niya ito ng larawan, subalit malungkot pa rin ang sirena. Maya-maya ay naisip ng lalaki na mag-spray ng kung ano sa loob ng silid, na sa palagay niya ay makakapagpasaya sa sirena. Subalit hindi pa rin ito naging masaya. Muling nag-isip ang lalaki at naisipan nitong bigyan ng magandang kwintas ang sirena. Akala niya ay magiging masaya na ito, ngunit mas lalo lamang itong umiyak. At wala nang nagawa ang lalaki, kundi ang sumuko. Muli ay binalik niya ito sa kanyang pinanggalingan, ang karagatan. Nagpaalam na ang sirena sa lalaki. At kahit napamahal ang lalaki dito, ay mas pinili nitong maging masaya ito sa kanyang totoong mundo. Ang wakas.